Alexander the Great, sinakop ang halos buong mundo. Julius Caesar, isa sa mga henyong militar na nagpalawak sa kaharian ng Roma. J. Edgar Hoover, ang kinatatakutang pinuno ng Federal Bureau of Investigation. Ilan lang sila sa mga magigiting na pangalan sa kasaysayan na nachismis na bakla o binabae. Bakit ikanyo? Tanggap raw ang homoseksualidad sa sinaunang kultura ng mga Grego at Romano. At sinasabi ngang sa mga lipunang ito, tanging kapwa lalaki lamang ang pwede magparamdam ng true love sa kapwa macho. Si Hoover naman mahilig daw magdamit babae. Nachismis pa nga daw na may relasyon sila ng lalaking sekretarya niya na si Clyde Tolson. Pero etong gusto ko malaman, meron bang mga bading noon sa Katipunan?
Meron! Bakit?
Hindi yan ang ibig ko sabihin. Ang gusto ko malaman, meron bang mga bakla na kasapi noon ang kataas-taasang kagalang-galangang Katipunan ng mga anak ng bayan o K K K?
Bakit? Member din naman tayo ng kapatiran, di ba?
Tama!
Oh!
Tama ka dyan.
Sarah?
At ito ang history.
Proclamation number ten eighty-one, placing the entire Philippines under martial law.
In a matter of uh, three, four minutes, it could be all over.
Anyari, alamin natin dito sa history. Chismis noon, kasaysayan ngayon. Paano kaya kung eto'y sinisigaw ng mga rebolusyonario noon?
Maki Becky, huwag masyoko! Maki Becky, huwag masyoko! Maki Becky, huwag masyoko!
Kung totoo man, nakakaloka, di ba? Gayunpaman, isa itong nakakaintrigang bahagi ng ating kasaysayan. Ano nga ba yung mga stereotypes o yung mga dekahong pagkakakilala natin sa mga katipunero o sa mga rebolusyonario in general?
Laging sinasabi ng mga tao at in-emphasize sa mga naratibo sa aklat, sa mga diskusyon ng Katipunero o miyembro ng Katipunan o Katipon ay isang matapang na tao. Matapang dahil naturally, ito'y kinokonect lagi sa himagsikan o revolusyon. At siyempre, kung ikaw ay maghihimagsik gamit ang armas, naturally, matapang ka nga.
Pero sige, hayaan muna nating magliwaliw ang ating imahinasyon at pumunta sa teritoryo ng espekulasyon.
Ano kaya sa mga bahagi ng kwento ng Katipunan na sa pananaw ng mga intrigero at malisyoso ay talaga namang, hmm, kaduda-duda? A. Nag-cross-dress sila once upon a time para makaiwas sa checkpoint ng mga sundalong Espanyol. B. Lahat daw ng mga lalaki ay nakakulong sa isang kwarto habang ang mga ladies ay nagpaparty sa balkonahe. C. Ang favoritism ni Aguinaldo sa batang-bata at gwapong si Gregorio del Pilar. Nakapink ko. Si Danton Remoto ay kilalang gay rights activist at eksperto sa kasaysayan ng third sex sa Pilipinas. Isang award-winning na manunulat, propesor at chairperson ng Ladlad Party List. Isa sa mga common strategies raw ng mga revolusyonaryo noon ay magdamit babae. Mm-mm.
Yes. Di ba strategy naman yan talaga ng mga revolusyonaryo, yung mga bata, mga courier, matatanda, at saka mga babae.
Mm. Mm. Mm-mm. Mm-mm.
So, sa Balangiga Massacre nga, di ba nakasuot sila ng babae.
Correct. Correct. Ibig bang sabihin si Rizal at iba pang propagandista eh bading din porket nakadamit babae?
Tawa kami ng tawa kasi may mga picture si Ambet, ha. Si Rizal talagang yung, yung posing nila nung bago mag-painting ng The Death of Cleopatra, no?
Mm-mm. Patra.
Talagang ano, parang ang lambot-lambot ng kamay niya, no?
Mm-hmm.
Parang, parang umaarte, hindi naman.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Parang gano'n, ano?
Eksperto naman sa usapin ng Katipunan at rebolusyon sa bansa si Xiao Chua. At ayon sa kanya, mabibilang lamang ang mga dokumento na nasulat patungkol sa mga bakla.
Ang tanging record na may pinakamalapit doon sa tinatawag na binabae ay noong tinatawag na Cry of Balintawak, August twenty-four, eighteen ninety-six. Yung iba, naka-record doon, no? Nakalusot sila sa mga napakaraming Espanyol na nagbabantay sa buong Maynila kasi nagsuot sila ng pambabae. Cross-dressing ito upang makarating sila doon sa pulong na ipinatawag ng Supremo.
Oh, nakadamit babae lang eh bakla na agad. Eh bakit ang mga to? Oh. Pero mukhang di yata pwede lumusot ito sa ibang eksperto, gaya ni Doktor Luis Dery, presidente ng Philippine Historical Association.
It's possible na maraming bakla. At whether nag-cross-dress sila, I do not know. Malabo yan. Kasi nagsisimula tayo sa chismis eh. At ang history ay hindi chismis. Si Ambeth Ocampo lang ang chismoso.
Susunod. Pero ano to? Isang dokumento mula eighteen ninety-six na may mababasang salitang bakla? At mamaya, bakit ilang dula tungkol sa katipunerong Becky?
Teka nga muna, teka muna. Pag-usapan nga natin ang salitang bakla.
Ang ibig sabihin niya nung panahon ng Espanyol ay pagka sinabi mong nabakla, eh, umurong ka. O hindi ka sigurado. O paiba-iba ang isip mo. Yun yung nabakla.
In fact, mababasa raw salitang bakla sa Pasyong Tagalog noong nineteenth century. Pero ang spelling ay ganito. Imbis sa K, C. At may linya pa nga raw na nagsabi na si Kristo raw ay nabakla. Pero ang ibig sabihin nun ay si Kristo ay nalito nung sa agonyas sa hardin o agony in the garden. Hindi ganun karami ang nasusulat tungkol sa mga bakla sa rebolusyon. Pero nakakakiliti sa isipan ang isang artikulo ng historiador na si Ambeth Ocampo na Gays in the Philippine Revolution. May isang makulay na tauhan na binanggit dito.
Ito si Baldomero de Leon din, nakasuot ng babae, may dalang bayong at saka uh, sigarilyo, bilao, at saka bayong ng sigarilyo, mm-hmm. ng asin, uh, ng asukal, tumatawid sa American military lines.
Imposible nga namang nung ikadalawampung siglo lang nagkaroon ng mga bakla sa Pilipinas, di ba? Pero ang tanong, bakit halos walang makitang mga kasulatan tungkol sa mga bading nung panahong yon?
Wala akong nadaanan sa mga dokumento sa Philippine Insurgent Records na binabanggit ang bakla.
Maliban sa isang ito, isang dokumento ng Katipunan ng kanilang Minutes of the Meeting noong Agosto twelve, eighteen ninety-six, may naisulat na salitang nakababakla. Pero ayon kay Shaw, siguradong wala itong konotasyon ng romansa ng lalaki sa kapwa lalaki. Pero, nga kaya? Hmm.
Hindi natin dinidiscount. Maaring may mga katipunero na minamahal nila ang isa't isa. At hindi lang ito pagmamahal bilang kapatiran, kundi bilang romantic love. Pero kung sila yung may relasyon na ganito, hindi nila ito isusulat dahil ito ay isang kahihiyan. Itatago na nila yon. Kaya napipi yung kasaysayan nila dyan.
Kalahating lalaki lang siya.
Sa pananaw naman ni Doctor Luis Dery, simple lang daw ang paraan para iresolba ang mga isyu sa kasaysayan, ebidensya.
May posibilidad na marami. Lamang, ang, ang problema kasi sa history, no, sa pagsulat ng kasaysayan, hindi mo maaaring sabihin may mga bakla sa Katipunan sapagkat wala kang dokumento. So, ang mangyayari niyan ay by inference. Uh, i-infer mo na lang na ginagalang ang bakla sa lipunang Pilipino bago dumating ang mga Kastila. Hindi malayo na may mga bakla na sumali.
Pero kung halos wala nga mahanap na ebidensya na merong bading sa Katipunan, nako, sa imahinasyon ng ilang manunulat, walang pwedeng pumigil.
Ang manunulat at dating U P professor na si Domingo Landicho ay nagsulat ng Bagwis ng Sigwa, isang serye ng mga dula tungkol kay Andres Bonifacio at ang Katipunan. May isang maigsi ngunit nakakaintrigang tagpo dito.
Doroy, handa ka na ba sa gagawin paglusob nating mga katipunero?
Habang nalalapit ang sandali, parang nanlalamig ako, Polonio.
Ano ka ba? Para kang hindi lalaki, Teodoro Patiño.
Hindi nga ako! Para sa gawaing ito.
Doroy!
Tungkol kay Teodoro Patiño, ang lalaking tinuturong nagchuchu sa mga Kastila ng nooy sekretong asosasyon na K K K. Hindi maririnig ang salitang bakla, pero tinutumbas dito ang pagkabinabae sa kahinaan ng loob sa pagkaduwag.
Alam mo naman, kaya ako sumapi sa Katipunan dahil sa'yo.
Alam ko, pagkat kaibigan mo ko, pero...
Bakit pasok si Teodoro Patiño sa mga paglalarawang ito?
Sa tingin ko parang si, si Patiño mm-hmm. ay kumakatawan ng isang, isang klase ng uh, bahagi ng Katipunan na talagang medyo mahina ang loob. Mm-hmm. Marami siyang isinaasalang-alang sa kanyang, sa kanyang buhay mm-hmm. na nagpapahina ng loob. Mm-hmm. Ang isa doon ay ang pamilya, mm-hmm. ang kanyang mga kapatid.
Ang batikang aktor na si Tony Mabesa ang nagdirect ng dulang ito ni Landicho.
Natatakot ako, Polonio.
Dati naman natin ginagawa.
Ano nga ba ang mga hamon sa pagtatanghal ng eksenang ito?
Hindi na magtatagal ng takot mo, kaibigan Teodoro Patiño. Magtatagumpay tayo!
Yung reaction ni Apolonio de la Cruz is, I think, typical of a very, very Filipino male.
Lalo ako natatakot ngayon sinasabi mong malapit na tayo magtagumpay. Eh, paano kung mapatay ako? Hindi ko na matitikman yung tagumpay na sinasabi mo!
Whereas the reaction of Teodoro Patiño is uh, a bit, hindi yata gawain ng isang lalaki na ilalantad niya yung para sa bayan, medyo natakot siya. Pero in a sense, he's also very honest with himself. Ganon.
Kontrobersyal din ang dulang Ang Kafatiran ni Dingdong Novenario.
Kaysang dugo mo ba? Sina malakas at maganda?
Naging inspirasyon niya ang tekstong sinulat ni J. Neil Garcia na Homosexuality in the Philippines. Bagamat giit ni Novenario na ang dulang Kafatiran ay one hundred percent kathang isip lamang.
Sorry, hango sa salitang charot.
Bakit endless source ng fascination ang konsepto ng homosexualidad sa rebolusyon?
Siguro dahil, well, for me, yung revolution very manly mm. na activity. Mm. Like, it's all about mga lalaking susugod into mm. battle.
Kahit papano ba ay may pinili kang, ewan ko, isang tagpo mula sa naratibo ng Katipunan kung saan mo siguro binase ito?
Nilagay ko siya at the point na binetray Teodoro Patiño, yung, yung Katipunan.
Patiño. Mm. Ano ang tingin mo kay Patiño?
Siguro given the term bakla, as in duwag, as in confused.
Mm. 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 Page twenty-four, part na nagsasalita sila ng bakla, binakla na nila yung sumpaan nila para yung pledge nila sa Katipunan, no?
Gets ba ay aking chufatid?
Nag-alangan ka ba na sinusulat mo yan na, ay nako, delikado to, uh, may, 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 pumi-, may nagpigil ka ba ron?
Hindi naman. Parang nung time na yun, it's in the spirit of fun na.
Mm-mm, mm-mm.
And talagang nag, from history, nagbe-breakthrough na to, to the modern times eh.
Mm-mm. Contemporary. Mm-mm.
So nung, nung actually nung ginawa ko yan before, it was two thousand ten, kasagsagan din ni Becky Mon sa, sa YouTube.
Mm-mm. Yes. Mm-mm.
Nag-apply si Watashi ng vacant position ni Haliwawaw China Marie Philippines. Nakapaskilembang doon chi isa Jubastra ninyo Bells.
So yun. So parang, what if may Becky sa Katipunan?
Mm-mm. Mukhang nagde-dead end ang diskusyon natin sa kabaklaan sa Katipunan. Eh, hmm, tomboy kaya?
May kwento sa Visayas, no, ng isang pinunong katipon na babae. Ang libangan daw nito, sumakay sa mga hayop, umakyat sa mga puno. Yung ginagawa ng lalaki.
Pero, kung wala sa K K K ang mga Beki, eh, nasan kaya sila? Mabuti pa, umatras pa tayo sa kasaysayan para makita natin ang mga ito.
Maski na panahon ng Kastila, maraming mga rebellion dito ang namuno ay bakla. Tamblot Rebellion ng ano ng Bohol, sixteen twenty-two. Yung Sumuroy Rebellion, sixteen forty-nine. Ito yung hindi pa na hindi pa nabubura ang mga binabae, mga bakla sa lipunang Pilipino. Kasi pagkalipas ng isang daang taon, burado na itong grupo na ito eh. Wala ka nang makita. Talagang binura ng mga praile.
Noong unang panahon, ang posisyon ng babaylan o ang pinakamaimpluwensyang religious leader sa mga komunidad ay para sa mga babae lamang. Pero kinalaunan, naisingit ng mga lalaki ang kanilang sarili sa pwesto at over the course of history ay tinuring na ng mga eksperto sa kasaysayan bilang isang binabaeng gawain.
Yung mga termino nung unang panahon, no, para sa mga bakla, no, nakalagay sa mga sinulat ng mga Espanyol. Di ba? Binabay, bayogin, di ba? Visayas, bayot, di ba? Ano yan eh, magkakaugnay na salita yan na makikita mo na meron ng konsepto ng isang lalaki na nagkikilos babae.
Ang tawag sa lalaki na sum- naging babaylan ay hindi babaylan, kundi balian. Bali. Bali.
Sa aming pagsasaliksik sa tanong na kung may bakla nga sa Katipunan, isang bagay ang aming napagtanto. Na hindi ang mga closet queen ang nagrereyna sa K K K, kundi ang mga matatapang na babaeng katipunera.
Maraming babae ang na, hindi maaaring sabihin cross-dressing. Katunayan, maraming mga babae ang namuno ng mga kumpanya ng mga revolusyonaryo. Gupit lalaki, damit lalaki. Tawag nga sa mga babaeng ito yung babaeng lalaki, sapagkat mas matapang pa kaysa mga lalaki.
Nung sumiklab ang himagsikan sa Visayas, dalawa sa mga kapatid ni Teresa Magbanua ay mga pinuno na ng himagsikan. Ba, lumapit si Teresa sa mga kuya niya. Sinabi, gusto ko rin maging revolusyonaryo. Ikaw? Parang, babae ka, di ba? Aba, apparently yun, namuno ng mga katipon sa Visayas. At lumaban sa mga Espanyol, lumaban pa sa mga Amerikano. Nung panahon ng Hapones, matanda na siya, ibinenta niya yung mga lupa at ari-arian niya para tumulong sa mga gerilya. Kung titignan mo, pwede mo pang sabihin dyan, mas lalaki pa siya dun sa mga ibang lalaki. I don't assume na lesbian siya. Pero yung tomboy na tinatawag natin na umaastang lalaki, I assume ganun siya. No? And that's an amazing story.
Ano siya? Tomboy naman? Oo nga, oh. Tingnan mo, pinag-iksi yung buhok, pero babae pa rin yung features. Ito mga kapatid, ang tinuguriang ina ng biak na bato, si Trinidad Tecson. Tinawag din siyang generala at sumali sa Katipunan ng age forty-seven at pumirma din gamit ang kanyang dugo.
Ay, in fact, sa mga labanan na dito sa Cavite, dahil yan ang sentro ng labanan, ang daming mga babae ang napatay, ang daming mga bata ang napatay, ang daming mga matatanda ang napatay. At ang inuuna ng mga, mga sharpshooter na mga Kastila, yung namumuno, kay babae ka man o lalaki, iyan ang inuuna ng binabaril. At ang mga tama talagang dito sa noo.
Tapusin na natin itong usapan. Eh ano naman ngayon kung sa himagsikan eh merong gender status na it's complicated? Ano ngayon?
Eh, hindi naman katakataka na magkakaroon sa tingin ko. Ang, ang bakla naman tatapang din. They're very daring and through history. So, hindi, hindi ako magtataka kung medyo marami doon. Ang pinaglalaban naman dito is the issue of na- nationalism, of nationhood.
Ano ba magiging epekto kung malaman natin kung may bakla sa Katipunan? Kailangan nating tanggapin na maaaring may mga sitwasyon na nangyari na ganito. Pero hindi nakakabawas yun sa kadakilaan nila. Bahagi sila ng ating kasaysayan. Kailangan tanggapin ito at ipagdiwang ang pagkakaiba natin.
Ang pag-ibig sa lupang tinubuan ay hindi naman monopolyo ng mga lalaki.
Hindi na nagiging issue yung, yung gender, eh, yung kasarian. Wala nang question ng binabae o bakla. Ito ay ano ang iyong pananaw sa ganitong kalagayan ng iyong bayan at sa ganitong kalagayan ng bayan mo, ano ang magiging posisyon mo?
Hindi po intensyon ng programang ito na dungisan ang alaala ng ating mga magigiting na katipunero. Mga kapatid, ito lamang po ay isang mapaglarong pagbabalik tanaw sa nakaraan. May mga bading nga ba sa Katipunan? Isa lang po ang leksyon na natutunan natin sa gabing ito, na ang katapangan ay walang pinipiling kasarian. Mga kapatid, may mga chismis noon na chismis pa rin hanggang ngayon. Magandang gabi, ako po si Lourd de Veyra at ito po ang History.
Mga karnay ng aming namnamnam. Ang karnay mo! Wagi! Kilos Kate!